Magandang araw sa lahat. Ang aking mga karanasan na hindi ko makalimutan. At ito ang dating pintuan at labasan ng pantalan noong 1965. Noong 1965 ang kauna-unahan kong pag-apak sa lupa ng Mindanao. Sa mura kong edad na 7 gulang pa lang. Galing kami ng Visayas at papunta sa Sirawai, Zamboanga del Norte, kung saan nagtatrabaho ang itay. Ito ang pantalan na dating pag-aari ng Misamis Lumber Company. Ang Misamis Lumber Company ay may laging konsesyon mula noong 1950s. Mayroon itong sawmill, gumagawa ng veneer at planta sa paggawa ng plywood at nagbibenta ng troso sa mga Hapones na pinupuntahan ng malaking barko. Isa rin ito sa mga pamamaraan para magkasweldo ang mga manggagawa. Kung minsan umaabot ng 3 buwan bago magpasweldo. Subalit may kantina ito na pwede kang mangutang. Kompleto naman kung kusina ang pag-uusapan. Ang ikinaganda sa lugar, ito'y mayroong paaralan. Noong 1965, ang kauna-unahang nagkaroon ng first year high school hanggang umabot ng fourth year high school. At Zamboanga City na kung gusto mong mag-college. At ito ang dalampasigan ng Sirawai na tinatawag nilang Boulevard sa ngayon. Ang Sirawai ay naging municipality noong June 15, 1968. Dr. Sakyan ang kauna-unahang mayor ng municipality. Pakulba naman ang first councilor. Ito naman ang aking childhood friend o relatives na permanenteng nanirahan sa Sirawai, Zamboanga del Norte hanggang sa ngayon, calendar year 2025. Sa lugar na ito, nag-umpisa ang aking mga pangarap. Ito'y aking ginawa at nagkatotoo sa awa ng Panginoon. At dito na kami inabutan ng formal proclamation of martial law in the Philippines by President Ferdinand Marcos Sr. as announced to the public on September 23, 1972. Proclamation number 1081 na linagdaan noong September 21, 1972.
Noong September 1, 1978, ako'y pumasok ng Philippine Constabulary Trainee. Civilian no more, but soldier not yet, dahil may termination o sinasabi nating end of contract. At mag-apply uli bilang Philippine Constabulary Recruit, Regular Force of the Armed Forces of the Philippines. At nakapagretiro bilang isang miyembro sa Philippine National Police noong September 13, 2011. Ang aking karanasan na hindi ko makalimutan. At hanggang dito na lang. God bless us.